Abay, nakatikim nga ng Real-Talk ang mga Lakers players dito kay Coach Redick matapos ng embarrassing loss nila against the Cleveland Cavaliers. Wala talaga nga namang una pa lang ay tinambakan na nga ng Cavs, mga idol, ang team ng LA Lakers at yan, mga idol, sa likod nga ng kanilang pagkarami-raming turnovers. Ang LA Lakers, mga idol, sa laban ay meron ngang 20 turnovers sa laban na talaga namang tinake advantage nga yan ng team ng Cleveland Cavaliers. At ito nga, mga idol, ang pangre-real talk ni Coach Redick sa kanila. Pakinggan natin.
Can't afford a lot of mistakes. We made a lot of mistakes. Simple stuff sometimes. Low man rotations, not executing our switches early. They did a lot of things that forced us into those mistakes, but play a good basketball team, you can't make that many mistakes. And with turnovers, they had 17 more scoring opportunities. They generated 13 more threes. They beat us plus 33 in the three-point battle. We had the lowest crash rate of the season. We had our highest limbo rate of the season. It's not a winnable game if you do those things. Turn the ball over 20 plus times. Not going to win those games. It's just math. So.
Well, clearly frustrated nga itong si Coach Redick, mga idol, matapos nga ng ginawa ng team ng LA Lakers at ang main point niya nga dyan ay ang kanilang execution kung saan malayong malayo nga ito kumpara sa first 4 games nila in the season kung saan on point na on point nga ang offensive execution netong team ng LA Lakers. At ang patunay nga dyan ay ang kanilang pagkarami-raming turnovers na 20 nga. Dagdag nga ni Coach Redick na una pa nga lang ay they were punched in the mouth nga daw ng team ng Cleveland Cavaliers nang dahil nga sa kanilang 42 points na first quarter. Tapos sundan pa nga daw yun, mga idol, ng kanilang sunod-sunod na mga turnovers at ng iba pang mga mistakes na kanilang ginawa sa opensa at depensa at hindi nga rin daw maganda ang kanilang pagko-contain dito nga sa dalawang gwardya ng Cleveland na ito nga si Darius Garland pati na rin si Donovan Mitchell at ito daw ay nag-open up ng floor para nga sa Cleveland Cavaliers. At kung napanood nyo, mga idol, ang laban ay talaga namang drive and kick ang kumitil dito sa team ng LA Lakers kung saan bini-breakdown ni Mitchell pati na rin ni Garland ang depensa ng Lakers, then kick out, open 3-pointer. Kaya nga, mga idol, sa laban ay pagkarami-raming 3-pointers din nito ang Cleveland Cavaliers. 17 yan, mga idol, and 41% ang kanilang shooting dyan as a team. And that is a recipe for success. At yun naman para sa Lakers ay a recipe for disaster. At yun nga mismo ang ating nakita, tinambakan nga sila by up to 23 points sa labang ito. And let's see nga, mga idol, sa mga next games netong team ng LA Lakers kung ito bang kanilang ang embarrassing loss against the Cleveland Cavaliers ay magigising nga sa kanila at mag-uumpisa nga silang bumalik sa kanilang pagiging lock-in gaya nga nun sa first 3 games at ang next game nila, mga idol, sa Sabado against nga sa Toronto Raptors. Pero anyways nga, mga idol, kung kayo ang aking tatanungin, ano ang inyong opinion, ano ang inyong obserbasyon dito nga sa naging pagkatalo ng team ng LA Lakers against the Cavs? Komento nyo lamang, mga idol, ang inyong mga opinion.